Hello guys! For today's vlog, ngayon ay gagawa ulit ako ng mini garden dito sa aking taas. Magtatanim ulit ako ng mga gulay. Naalala niyo ba yung dating mga vlog ko ng halaman? So ayun, maganda nga yung mga tanim kong halaman. Ang kaso nga lang, hindi siya namunga. Puro bulaklak, walang bunga. Ayaw sa akin ang halaman noon. Kaya naman di namunga. Kaya ngayon, humingi ako ng buto. At nga pala ito, hiningi ko sa munisipyo sa agriculture. Ito ay may mustasa, okra, pechay, kangkong, at sitaw. So, iyon. Tapos, ito nga pala yung mga binili ko pang ibang gulay. Tatry natin ulit dito sa aking taas. At syempre, kasi nga naman, nag-garden ako dun sa amin sa school. So, naisipan ko, gawin ko ulit dito sa bahay, diba? Kaya naman, nangalakal ako ng mga bote. So, ayun ang mga bote ko, oh. Diba? Puputulin ko siya, tatamnan ko siya ng pechay. Tapos, yung nasa gilid dito, ayusin ko. Bumili na rin ako ng loam soil. So, ayun, tara. Samahan niyo ako magtanim. So, itong 1.5, hahatiin ko siya sa kalahati. Pero hindi ko isasagad. Lalagyan natin siya ng konting para pansabit. Ayan. Ayan. Ayan o. Masyado pa palang malaki. Tapos, ganyan. O, ha? Ganyan ang gagawin ko. So, heto nga at nabiyak ko na silang lahat. Siyempre, kulang pa yan. Hahanap pa ako ng iba at mangangalakal pa ako ng mga bote. Dahil marami ko ngang itatanim. At good luck na lang siyempre sa akin kung ito ay tutubo ba o magkakabunga. Abang-abang lang. So, ito ay maglalagay naman ako ng lupa. Oh, yan. Kinuha ko nga pala ito sa hipag ko. Lupa, lupa, lupa.
Hahaluan ko ngayon siya ng loam soil. Ay, scratch pala ng kusa ang aking loam soil. Siyempre, hindi natin ilalagay lahat. Tapos, mimix natin. So, ito, lalagyan na natin ng lupa. So, eto na nga. At nalagyan ko na ng lupa. Isasabit ko naman siya ngayon. So, eto yung hagdan. Dito ko siya isasabit. O, di ba? Ay, medyo maano pala siya. Dapat pala. Yun, dito, dito. O, di ba? So, ayan, inakyat ko muna yung aming mga halaman dito sa gilid. Dahil aayusin ko nga sila, lalagyan ko rin ng loam soil para maganda ang tanim. O, ayan, meron na. Tapos ito, mga ayusin ko yan. Yan, kakamayin ko na nga pala. Mahirap. Siyempre, bawal maarte pag nag-garden.
So, eto na ang aking tataniman. Tapos, magpupunla muna ako. Tapos, syempre, may konting plantita tayo. At dito, meron akong alugbati at saka talbos ng kamote. So, iyan ang aking halaman ngayon. Punla ako ng pechay.